Hindi, ba't mo na una, ba't dumulas?
Ng saging na saba. Yan po'y dating kainin ng sinauna, meryendahin po
Ano, tama na yun.
Hmm, tama na.
noong unang panahon.
Yan mo nalalagay ah.
Hmm.
Narito po uli kami sa amin sa silangan. Bumili po ako ng saba at kanamimiss po namin ang hilyubak na saba.
Nilupak.
Nakakasabik po. Ito po ay masarap merienda.
Ba't mo?
Ba. Ba't mo nag-ay kain ng makuha? Alin pa ko na
Si Busing po ang ang nagyuyubak. Nanay ko po ang nagtatalob.
Yan po yung tampok. Maitim. Yan na.
Ayan po. Okay. Ang sangkap po na Star Margarine, asukal. Tama na po Star Margarine at kulang po sa budget. Sana po yan ay may gatas pa. O kaya ay peanut, ay sigurado pong sarap na sarap. Special na pag po ganun ang pansangkap
Aba. Aray.
sa dinagtong saging na saba.
At mait pa. Matigas na saging.
Ay.
Kaya pala yung payat-payatin.
Bay, mahal nga ang saging na saba. Ay nga, kilo thirty, thirty-two.
Ah, marami na.
Bali ay ninety-eight.
May na kami ulit.
Tama na muna.
Hmm, dapat ma...
Lalagyan pala ng niyog eh.
Hmm, masukal.
Napris asukar mo.
Matigas na saging.
Lalagyan na po ng sangkap, asukal, star, at niyog.
Hmm.
Tama na eh.
Tama na yun.
Tama pa dami naman. Lalagyan pa ng margarin.
Hmm.
Ah.
Star Margarine.
Aba.
Ate kamuting kahoy, butyo niyan eh. Tigas pang saging yan.
Sasali na namin.
Sarap. Sarap. Hmm.
Yan, isalin mo na. Hindi mo na ibarade yan.
Sarap.
Laan at ako'y maglalagay ng bigas.
Nanay, ba't magkutsara?
Ante. Gagawa itong hindi mapakakan, hindi mapaigya. Tama.
Naahon na po ang dinagtong saging na saba.
Ay, oh, hindi maluba.
Eh, sarap-sarap.
Nilupak.
Niliyupak na saba. Sali mo na yung na dun ah. Sali mo na rin yung na dyan.
Nibak.
Busing.
Kasama.
Sama mo na't iyong patigasin diyan. Iyong para ihanay.
Sobrang nangyata.
Yan.
Aba, maglagay ka sa dadalhin ninyo. Doon sa kay, sa kay Tuwan.
Mamaya. Mamaya, kakain pa eh. Umanay lahat at kakainin natin ah.
Ay, sabi maglagay ka sa tatay.
Mamaya. Niliyubak na saging na saba. Mga sinaunang meryendahin. Naalala na ang lumipas.
Nakalog. Sarap.
Sa sa loob ng kahoy ah.